So ayun na nga guys, nakarating na nga si Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands, ICC, kung saan doon siya lilitisin. Saka hatulan kung ano man ang nagawa niyang kasalanan dito sa Pilipinas. Pero bago natin ano yun yan, itatalakayin, may papakita akong video guys kung paano nila bitbitin si Pangulong Duterte sa eroplano papunta sa ICC. Kayo na magsabi kung grabe, kung gustong-gusto nilang ano, sabi si Torre, gustong-gusto niya talagang kalad ka rin. Gusto niyang kalad ka rin si Pangulong Duterte, bitbitin sa eroplano guys. Tingnan natin. Panoorin niyo yung video.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Naku, maniwala ka, hihilahin ko yan.
Oh, hilahin daw.
Katumba na. Pero hihilahin ko yan.
Ulitin mo. Ano?
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Naku, maniwala ka, hihilahin ko yan.
Hilahin.
Katumba na. Pero hihilahin ko yan.
Grabe. Tanda-tanda na, hilahin mo pa. Wala nga ano eh, due process. Dapat idaan mo na sa local court natin bago mo dalhin sa isuko si Pangulong Duterte sa ibang bansa. Ano na lang, di ba naisip, ano na lang reaksyon ng mga taong nagsusuporta kay Pangulong Duterte? Oh.
Mr. President, ako po masusunod dito ngayon, ireklamo niyo lang ako.
Hindi. Gusto niyang kausapin para lang may klaro.
Sino? Walang mas mataas sa akin. Ako na ang commander dito. Two-star na ako, sir.
Diretso ninyo ako sa aeroplano.
Yes. Okay, sir. Your lawyers are witnesses. You can always file.
Then, you have to kill me.
No, sir. It's not our intention.
You have to kill me to bring me to Hague.
Okay? It's not our intention, sir. It's not our intention. It's not our intention.
May sinabi
It's not our intention.
Parang naano na yung ano niya eh, escort ni Pangulong Duterte eh. Nanginginig na rin eh. Parang hindi na makapagtimpi, di ba? Tuloy natin.
PSG,
Sir, di ba siya po yung
you know that you've done your duty. Okay? You've done your duty.
Alalayan lang si
Let's go. Kayo
Grabe.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Naku, maniwala ka, hihilahin ko yan.
Abusado.
Kaya magkatumba na. Pero hihilahin ko yan.
May araw dito si General Torre na to. Pag nag-election na sa 2028 o
Sa President.
kung aabot pa tayo ng 2028 sa ginawa niya. Tingnan mo yung mga tao galit na galit na. Kahit saang lugar makikita mo sa Facebook, nagla-live. Grabe yung suporta sa kanila. Nagmo-motorcade, tapos nagtipon-tipon sa isang lugar. Grabe. Visayas sa Mindanao yan. Kahit dito,
Hindi lagi na.
dyan pala.
Ayaw lagi kayo.
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kay
Norin John, asa
Ayaw na.
na sila.
diay ka, gipangita ka ni Ma'am Honeylet.
Dili mo di dapat atong agianan. Lahi
Ayaw
Norin John Montecillo,
atong agianan wala
lagi kay
asa na diay ka,
yung mga
naay warang.
dugayan nimo Bong oy.
wala lagi wara.
Naa lagi.
Bong, Bong, says Bing Bong.
Ayaw na lagi.
Ayan o. Diyan ka na pas. Diyan. Hindi lagi na.
Ayaw lagi kayo.
Asa si Bing Bong? Bong!
<clears throat> Tingnan din natin itong nasa Netherlands na mismo. Grabe yung pinakitang suporta ng mga OFW natin doon. Send him back. No, di ba? Grabe. Grabe yung tibay ng suporta sa kay Duterte. Di ba nagtataka yung mga international dyan? Bakit ganyan ka? Di ba nagtataka yung mga ibang lugar dyan? Eh, siya na yung dinala sa ICC, pero tingnan mo yung mga supporters niya. Grabe, sa sobrang dami. Parang hindi ka makapaniwala na may kasalanan. <clears throat> Tuloy natin. Sa mismong gate ng ICC, kung saan dadalhin si Pangulong Duterte. Madaling araw pa lang, nag-aabang na sila doon.
Grabe. Yung sigaw nila guys, nakakatunaw talaga.
Lord, whatever happens.
Hindi kita malilimutan,
Torre, para sa'yo yan, Torre, oh.
hindi kita pababayaan, hindi kita malilimutan.
Pinaglaruan ka na sa social media. Dami nang nagdadasal sa'yo. Panoorin natin yung sinasabi ni Pangulong Duterte.
I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the law and order, no? At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, for all of the whatever happened in the past, ako na yung front sa ating law enforcement at military. Sinabi ko na I will protect you.
Nasa aeroplano kaya ganyan to.
Ako ang managot sa lahat. This will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve the country at so be it. Kung ganun ang destiny ko. Salamat.
<clears throat> Grabe.
Nakakalungkot na umabot ng ganito. Hindi man lang muna dumaan sa trial para talagang doon magkakasubukan kung talagang subukan kung talagang guilty siya o hindi. <clears throat> Kaso yung gobyerno natin parang binaliwala yung ano eh. Inatsapuera yung Korte Suprema, guys. So, yun ang masasabi niyo guys, yun lang. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at share ang ating video. Maraming salamat. God bless.